Po sa atin lahat, mga palangga. Oh, ang dilim lang ng kalangitan. Yan, lalo na dun sa province. Yan, sa capital ng Northern Samar, sa Catarman yan. <laughs> Ayan po ang aming kapaligiran sa hapong ito kay dilim. Hindi nakalabas si Haring Araw. Ang ganda sana. five twenty yan talaga lalabas na siya dyan. Mga ganong oras. Pero tingnan nyo naman po. <laughs> Ayun po ang karagatan, ang gilid ng karagatan. Puro, ayan, nag-iitim ang ulap. So yun, pero okay lang po ang lamig ng simoy ng hangin dito sa amin tambayan sa likod bahay na kay ganda lang. Tara na tayo na magkape. <laughs> Ayan po guys, five twenty in the afternoon lang po yan. Pero tingnan mo naman. Ayan, tingnan nyo naman ang aming kapaligiran sa mga oras na ito. Nakaidilim na. At nagbukas na ng mga ilaw ang mga <laughs> may bahay. Gawa ng madilim na po. So yun. Okay lang. Ulan na doon sa Ternate at uh, Samputan. Yan, and Capul Islands. Yan, sa likod nitong mahabang island ng San Antonio. So yan. <laughs> Pero dun sa kabila, oh, ang ganda ng langit. Ayan, oh. Wow, dito lang sa atin ang madilim. Doon sa Manila mukhang malinaw ang panahon. So yun. Sa ibang lugar magandang panahon. Dito sa atin, ayan naman ang ating kapaligiran sa mga oras na ito ngayong hapon. Na talaga naman. <laughs> Tuwan-tuwa naman ako dyan sa parang alas sais na ang mga oras na ito. <laughs> So yun, muli tayo na magkape dito sa aming tambayan tuwing hapon. Na kay ganda lang pagmasdan ng karagatan. Yan po, at nakatambay ang mga bangka. Ilan lang ang mga pumalaot gawa ng maulan nga po. Ayan. Siyempre maginaw sa laot. So yun, muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. See you sa next video mga palangga. Ayan.
Pero nakakaaliw naman dahil kay ganda lang ng karagatan. Yun ang importante doon. Maganda ang dagat kay linaw. Pwede tayo mag-overnight dahil high tide pa lang gabi. So bukas try natin makapunta doon sa ano, Dalampasigan. <laughs> Tayo ay lumanghap ng sariwang hangin doon mismo sa lapyahan. So yun, bye mga palangga. Love you all. God bless us all po.